Sa kaugnay na balita, ang Department of Foreign Affairs tiniyak na tinututukan ang kalagayan din ng mga Pinoy sa Nepal sa harap ng kaguluhan doon. May detalye, Radyoman Joyce Adra. Joyce.
R M N Live Report.
Tiniyak ng Department of Foreign Affairs na tinututukan nila ang kalagayan ng mga Pilipino sa Nepal sa harap ng mga protesta doon laban sa sinasabing katiwalian sa kanilang gobyerno. Ayon sa D F A, nakatutok sila sa sitwasyon sa Nepal, gayon din ang Philippine Embassy sa New Delhi at ang Philippine Honorary Consulate General sa Kathmandu, Nepal. Nakikipag-ugnayan na rin nila ang mga ito sa Filipino Community Organizations sa Nepal para sa mga updates sa kalagayan ng mga Pilipino doon. Tiniyak naman ng D F A na walang Pilipinong apektado sa nagpapatuloy na kaguluhan sa nasabing bansa. Pinapayuhan din ng D F A ang mga Pinoy doon na iwasang lumabas at sundin ang security instructions ng mga otoridad doon. Ito ay lalo na't may mga naitala ng labing siyam na anti-corruption na protesters ang namatay sa sagupaan sa mga pulis doon. Nabatid na daan-daan na rin ang mga bilanggo ang uh, tumakas sa mga piitan sa Nepal para lumahok sa mga rally kung saan inaatake ng mga demonstrador ang uh, gusali ng uh, gobyerno at ang uh, bahay ng uh, political leaders doon. Sa ngayon, one hundred twenty-eight ang kabuang bilang ng mga Pilipino sa Nepal. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, Tatak R M N.